Ang maayos na pagtulog sa gabi ay kasing halaga rin ng regular na pag-eehersisyo at malusog na diet. Ito ay direktang nakakaapekto sa iyong mental at pisikal na kalusugan, lalo na sa mga gawain habang ikaw ay gising. Ayon sa pananaliksik, ang kakulangan o ang hindi maayos na pagtulog ay may agarang negative effect sa iyong hormones, exercise performance, daytime energy, emotional balance, at brain function. Maaari din itong maging sanhi ng pagbigat ng timbang at dagdagan ang panganib ng sakit sa mga bata at matanda. Sa katunayan, marami mga tao ang regular na hindi nakakatulog ng maayos. Kung nais mong mas mapabuti ang iyong kalusugan o mabawasan ang iyong timbang, we will tell you some amazing tricks to help you sleep better. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel, at i-turn on ang notification bell. Now you won't miss any of our new videos. Number one. Gumamit ng dim light bago matulog. Ang exposure sa maliwanag na ilaw bago matulog negatively affects your chances na makakuha ng kalidad at haba ng pagtulog. Light suppresses the secretion of melatonin, ang hormone na nakakaimpluwensya sa iyong circadian rhythm at nagsasabi sa iyong katawan na oras na ng pagtulog. Ang ating utak ay naglalabas ng maraming melatonin kapag madilim, kaya ikaw ay inaantok at mas konti kapag maliwanag, kaya ikaw ay mas nagiging alerto. Kaya kapag oras na ng pagtulog, gumamit ng malamlam na ilaw or dim light. Maaari rin itong mabawasan ang light reflex sa iyong nervous system. Number two. I-turn off ang screens. Ang artificial or blue light na inilalabas ng screens ay maaaring makagambala sa preparasyon ng iyong katawan para sa pagtulog sa pamamagitan ng pag-stimulate ng iyong daytime hormones. Bawasan ang exposure sa pamamagitan ng pag-turn off ng T V, cellphones at computer isang oras bago matulog. Kung hindi ka makatulog at gusto mong manood ng T V or gumamit ng cellphones or computers, ibaba ang brightness ng screen or gumamit ng light-altering software tulad ng Flux. Number three. Subukang matulog ng nakatagilid.
Ang pagtulog ng nakatagilid ay isa sa pinakamagandang posisyon sa pagtulog para sa may insomnia. Inirekomenda ng mga sleep specialist ang pagtulog ng nakatagilid upang makapagpahinga ng mas komportable at bawasan ang posibilidad ng pagkaantala ng pagtulog. Habang maraming variation ang posisyong ito, lahat ng mga ito ay beneficial at tumutulong upang maibsan ang insomnia at chronic sleep deprivation. Ang pinakakomportableng posisyon ay i-bend ang iyong tuhod na bahagyang nakataas patungo sa iyong dibdib. Number four. Matulog sa parehong oras tuwing gabi. Magtakda ng sleep schedule batay sa iyong natural na sleep cycle. Ayon sa pag-aaral ng mga researchers, ang mga participants na may stable at predictable routines ay mas madaling nakatulog, napabuti ang kalidad ng pagtulog at natulog ng mas mabuti. Ang unang step para ma-establish ang solid sleep routine ay matulog sa parehong oras tuwing gabi. Number five. Mag-ehersisyo. Ipinakita ng mga research na ang ehersisyo ay makakatulong sa iyo na makatulog at mapabuti ang kalidad ng iyong pahinga. Ang regular na pag-eehersisyo ay nagpapabuti rin ng sintomas ng insomnia at sleep apnea at pinahaba ang oras para sa malalim na pagtulog. Mag-ehersisyo ng thirty to forty-five minutes, limang beses bawat linggo nang hindi bababa sa tatlong oras bago matulog. Kung nahihirapan ka pa rin makatulog, mag-ehersisyo ng mas maaga. Ang nakaka-relax, low-impact exercises tulad ng yoga or gentle stretching sa gabi ay maaring makatulong sa iyo na makatulog. Go for what's best for you. Number six. Limitahan ang pag-idlip sa tatlumpung minuto. Marami sa atin ang nakakaramdam ng pagod sa hapon at ang pag-idlip ay maaaring maging isang mahusay na paraan upang mag-improve ang alertness at concentration. Kapag nakakaramdam ka ng antok, mas mainam na umidlip between fifteen to thirty minutes. Ang mahabang pag-idlip ay maaaring makaapekto sa kalidad ng pagtulog sa gabi. Number seven. Manage stress. Kung paano mo i-handle ang stress can place a significant role sa iyong kakayahan na makatulog at matulog ng mahimbing. Hindi naman lahat ng stress ay masama, but when it turns to worry or anxiety, maaari itong makagambala sa iyong pagtulog. If your busy mind is keeping you up at night, subukan mag-practice ng stress management techniques bago matulog tulad ng aromatherapy, deep breathing, or meditation.
Number eight. Limitahan ang alcohol at caffeine. Ang caffeinated beverages tulad ng kape, tea, Coca-Cola at energy drinks ay may stimulants na maaring makagambala sa iyong pagtulog. Inirerekomenda na iwasan ang caffeine four to six hours bago matulog. Gayon din, ang sigarilyo ay isa pang stimulant na maaring makagambala sa iyong pagtulog, lalo na kung maninigarilyo bago matulog. Pagdating naman sa alak, maaring makatulong ito sa iyo na makatulog kaagad. Ngunit kapag nawala na ang epekto nito after a few hours, pinatataas nito ang posibilidad na ikaw ay magising at bawasan ang kalidad ng iyong pagtulog. Ginagawa ring palalain ng alcohol ang iyong problema sa pagtulog tulad ng paghilik at sleep apnea. It's best na iwasan din ang alcohol bago matulog. Number nine. Labanan ang paghihikayat na kumain ng marami bago matulog. Ang pagkain ng marami bago matulog ay maaaring mag-cause ng heartburn. You can feel your esophagus being in acid. Subukang iwasan ang pagkain sa loob ng tatlong oras bago matulog upang mabawasan ang chances na mangyari ito. Number ten. Iwasan ang spicy food sa gabi. Iwasan ang sobrang cayenne pepper sa iyong hapunan. Ayon sa isang pag-aaral, isinama ng anim na malulusog na batang lalaki ang Tabasco sauce at mustard sa kanilang hapunan at sinukat ang kanilang sleep patterns. As it turns out, ang spiciness ay nakagambala sa kanilang pahinga, binawasan ang kalidad ng kanilang pagtulog, at pinataas ang kanilang total time awake. Nadagdagan din nito ang oras na kinakailangan nila para maabot ang R E M sleep. Ang restorative phase of sleep ay tumutulong sa atin na mag-store ng memories at matuto ng bagong impormasyon. Plus, naibsan din ng spicy food ang kanilang internal body temperatures na kilala upang maiwasan ng isang tao ang kakayahan na makatulog. Number eleven. Tiyaking fit ang iyong kutsyon. That's right! Ang uncomfortable mattress ay maaring source ng iyong sleepless nights dahil maaring hindi na ito malambot or napakaliit na. Mahalagang malaman ang mga palatandaan na oras na para bumili ng bagong kutsyon. Try to make a swap every five to ten years. Number twelve. Iwasang manatili sa kama kung hindi ka makatulog. Ang iyong utak ay tulad ng isang computer na nag-uugnay sa ilang events at functions. The brain will associate bed in darkness with sleep and trigger the whole process of falling asleep. Ang utak ay hindi makakagawa ng ilang distracted activities tulad ng video games, homework, physical activity, at alcohol.
Mas mainam na magbasa ng libro, makinig ng soft music, do deep breathing exercises or yoga, or any other relaxing activity. Huwag magstay sa kama ng higit sa kalahating oras kung hindi ka makatulog. Do quiet activity and return to bed only if your eyelids are heavy or if you are yawning. Number thirteen. Panatilihing malamig ang iyong silid. Nagsisimula na bang uminit ang iyong silid? Mahalagang tiyakin na panatilihing malamig ang iyong bedroom. In general, ang isang malamig na silid ay mas kaaya-aya sa pagtulog dahil ang mas malamig na temperature tends to induce sleep. Number fourteen. Pumili ng breathable fabrics para sa pagtulog. While warm sleep pajamas might be causing you for lounging, it could be negatively impacting your sleep. Dahil ang pagtulog ay sumusunod sa iyong core body temperature rhythm, mapipigilan nito ang iyong body temperature for dropping low enough to drift off. Instead, pumili ng breathable cotton pajamas. The key is comfort and staying cool. Go natural with your bedding too. Ang pinakamagandang uri ng bed sheets ay natural fibers tulad ng linen, barley, at cotton. Iwasang gumamit ng plastic organs which are not breathable. At kabilang dito ang microfibers, polyesters, acetate, nylon, at percale. Number fifteen. Turn on some white or pink noise. Ang mga taong mababaw ang tulog ay maaaring magising mula sa pagbagsak ng isang notebook or sa boses ng mga tao. Subukan ang anumang uri ng soothing background noise tulad ng fan or earplugs to muffle other sounds. Maaari ka ring bumili ng white noise machine to protect you to sleep better. Number sixteen. Itago ang iyong alarm clock. Iset ang alarm clock at pagkatapos ay ilayo ito sa iyong paningin when you're in the bed. Ang pagtingin pa lamang sa oras ay nakakadagdag sa iyo ng anxiety about going to sleep and getting enough of it. Number seventeen. Magsuot ng medyas. Ayon sa isang pag-aaral, ang pagkakaroon ng mainit na mga kamay at paa seems to predict kung gaano kabilis ka makatulog. Pabilisin ang proseso sa pamamagitan ng pagsuot ng malinis na medyas bago matulog. Do you have a problem in getting good quality sleep? Are you a light sleeper? Share it in the comment section below. If you found this video helpful, give it a like and share it to your family and friends. And don't forget to subscribe to Clever-You.